Ang age mo ay 35 years old, tama ba?
Sir, yes sir.
35 years old, pero marami nagtatanong, ano nga ba ang gagawin kapag sumobra na yung edad ng isang tao na gusto maging pulis? Ano yung paraan at ano yung naging dahilan para makapasok ka sa PNP at makapag-training na rin?
Yun nga po sir, nag-umpisa po ako kumuha ng age waiver sir nung 32 years old po ako sir.
32.
Opo.
Tapos, saan ka nag-apasa ng ano?
Nagpasa po ako ng age waiver folder po sir sa PRSU po sir.
Saan? So,
Ang ginawa ko po sir, inaral ko po muna kung ano yung mga dapat na skills na tatanggapin ng PNP para mag-grant po ako ng age waiver. Eh, nagkataon naman po sir na yung skills ko bilang seaman sir na opo.
Seaman, ano bang skills mo? Anong...
Meron ano po ako sir, driver po, nakakapag-drive po ako ng barko.
Wow, driver ng barko. O, tapos?
Nakakapag-operate po ako ng lifeboat, rescue boat. Meron po akong
Ayun pala yung kabilang po sa mga special skills, yung nakapagdadrive ka ng barko, nakapag-aayos ka ng mga ano, boats ba yon?
lifeboat po, tsaka rescue boat. Nakakapag-operate po ako.
Ano pa?
Nakakapag-perform po ako ng search and rescue sa tubig. Wasa.
Search and rescue. Ibig sabihin, kaya mo magturo sa ating mga bagong pulis pa kung sakasakali, kung paano yung tamang proseso sa paglangoy, ganun ba?
Yes sir, kaya po natin i-perform yun sir.
Wow, oo.
Yun po yung mga skills na ginamit ko, tsaka po yung basic first aid, basic firefighting. Yun po yung mga nagamit kong skills sir para ma-grant po ako ng interview sa NCRPO, ng PRSU sir.
Sir, nandiyan na yung guest natin. Bilisan nyo, 1.
Tapos po, nung naipasa ko po yung interview sir, naghintay lang po ako ng mga ilang buwan sir.
Bilisan nyo at nandyan na yung guest natin.
Pinatawag po naman ako sa NAPOLCOM. Doon naman po ako in-interview sir. Umabot din po ng isang taon sir, bago nakuha yung waiver.
Everybody, sort your get here.
So, bigyan mo sila ng inspirasyon yung mga overage na huwag mawala ng pag-asa.
Yung nandyan sa labas, bilisan nyo.
Kung meron din naman silang special skills. Yan.
And sa mga overage na katulad ko, makakakuha pa rin pa naman kayo ng special skills ito sa TESDA.
Okay, everybody, take one. Tumalikod, drop.
Yung NC3 ng truck driving, nagagamit yan ng PNP.
Everybody, execute from the bottom. Down by soul.
Pag-drive ng bus tsaka ng truck nila, pwede niyong gamitin yun.
Everybody, down by soul.
Marami pa namang skills, mag-advanced first aid kayo, mga automotive, hanggang NC3, NC2, kunin nyo.
Ano yung NC3, NC2?
Sir, yung advanced na po sa pagmemekaniko, sa pwede po nilang ipasa yun sa unit na gusto nilang mapabilang sa PNP, sir.
Okay, take one.
Yun po ang paraan, sir.
Maraming maraming salamat po at maging inspirasyon po natin ang isang tao na overage na pero nakapasok sa PNP dahil sa kanyang special, special skills. God bless you po. Ako po, si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.